Okay, uh, magandang umaga po, magandang tanghali sa bawat isa. Inyong lingkod sa Himpapawid, Pastor Movel B. Velasco po. At tayo ay uh, dumadako po sa pagbabahagi po muli ng ating ng salita ng Diyos. Ito po sa ating programa sa radyo. At nawa ay patuloy po kayo nandyan na sumusubaybay po sa ating program. At sa oras pong ito ay nais ko pong i-share sa inyo ang uh, patungkol po sa Matthew chapter twelve. Ano po? At ang Matthew chapter twelve verse thirty-eight forty-two. Ito po ay uh, tumutukoy doon sa uh, signs na hinahanap mo bang signs sa buhay mo o hin- katulad ng mga Pariseo at ng mga Escriba. Panahon po ng Panginoon Jesus to, ano po? At sa, uh, dito po sa Matthew twelve thirty-eight forty-two ay uh, ganito po sinasabi sa Tagalog version. Sinabi naman sa kanya ng ilang tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, "Guro, maaari po bang magpakita kayo sa amin ng isang palatandaan?" Sumagot si Jesus, "Lahing masama at taksil sa Diyos. Naghahanap kayo ng palatandaan, ngunit walang ipapakita sa inyo, maliban sa himalang nangyari kay Propeta Jonas. Kung paanong si Jonas ay tatlong araw at tatlong gabing nasa tiyan ng dambuhalang isda. Ang anak ng tao ay tatlong araw at tatlong gabi ring nasa libingan. Sa araw ng paghuhukom, tatayo ang mga taga-Nineve at sasaksi laban sa lahing ito, sapagkat nagsisi silang matapos, nagsisi sila matapos pangaralan ni Jonas. Ngunit higit pa kay Jonas ang narito sa araw na iyon. Sasaksi din ang reyna ng Seba laban sa lahing ito. Naglakbay siya mula pa sa dulo ng daigdig upang masaksihan ang karunungan ni Solomon. Ngunit higit pa kay Solomon ang narito ngayon." Pagpalain ng Diyos ang kanyang salita na ating pong nabasa. At uh, ito po isang katotohanan na ang tao ay may hinahanap pa rin siyang signs or palatandaan para lamang or reason to believe, uh, para mga scientists pa rin na naghahanap pa rin ng, bagamat hindi natin sila masisisi, that is human instinct. Pero sinagot na nga po sana ng Diyos yan, pero ayaw pong paniwalaan ng tao. Tulungan tayo ng Diyos makaunawa sa tunay na tanda o palatandaan na kailangan makita at malaman ng tao para paniwalaan niya na totoo nga po ang salita ng Panginoon. Minsan po nagpost po ako sa social media patungkol po sa uh, pangyayaring uh, nangyari ka nga po kay Jonas na siya ay kinain, nakain ng malaking isda at tatlong araw siya doon at tatlong gabi, sabi nga po nakalagay dyan, eh siya himalang nabuhay pa.
Alam po niyo, pinost niya dyan, nag-comment ang isang kapatid mula sa Malaysia, sabi niya, isang napakalaking kasinungalingan, sabi niya, isang mythology, sabi, isang myth, sabi niya, ang katuruan sa pagkain ng isda ni Jonas. Pag, ah, nung, nung makain ng isda <laughs> si Jonas, ano, sabi niya. Pero sabi niya, yung taong to ay nag-claim niya siya ay believer ng, ng salita ng Diyos. Naniniwala siya na si Jesus Christ ay Savior. Pero hindi siya naniniwala na yung kwento ng ni Jonas ay isang totoo. Pero dito pa lang ho ay si Lord Jesus mismo ang nagpapatunay na yung kwento ng, ni Jonas ay totoo po yan. Hindi ho yan gawa-gawang kwento. Hindi ho siya bahagi ng mga kwento ng unang panahon, kundi may katotohanan pong nangyari sa isang alagad ng Diyos. Ano po? At yung context po ng pag-uusap dyan ay matapos na hong nagpagaling ang Panginoon. Na-declare na po si Jesus, Lord Jesus, siya yung kaisa-isang anak ng Ama, at siya ang Holy Spirit po ay dumating sa kanya, at siya po ay nangaral na may authority, may power, naniwala sa kanya mga tao, at siya ay maalam po sa kasulatan, at pati ang mga masamang espiritu ay lumalaya sa kanyang kapangyarihan, at ang mga may sakit ay gumagaling, ang patay ay nabubuhay. And yet still, ito yung mga Pariseo, yung mga marunong sa Biblia, ayaw nilang tanggapin o kilalanin kung sino ang Panginoon Jesus. Pansinin po niyo, yung mga demonyo nga, eh, kinikilala nila si Jesus at sila ay tumatakas, sila ay umaalis. Pero yung mga taong marunong sa kasulatan ay tinatanggihan po siya at ayaw siyang kilalanin. At ang tanong pa nga nila dito, uh, magpakita kayo sa amin ng isang, isang palatandaan, sabi niya. Kayo ba yung hinihintay namin? Kaya nga po yung mga Israelita ay uh, naniniwala na darating nga po yung Messiah, ang Kristo, na magliligtas sa kanila mula sa pagkaka uh, sakop ng uh, Roman Empire noon. At wala na silang inisip kundi isang Kristong revolusyonaryo na makapangyarihan at isang charismatic leader na magpapalaya sa, magpapalaya sa kanila mula sa kapangyarihan ng mga Romano. Kaya nung marinig nila na ito'y dumating ang anak ni David, ang Messiah, so marami natuwa dahil akala nila ito na ang magpapalaya sa atin. Ito na ang magbibigay sa atin ng kasagutan. Kaya nung makita nila nagpapagaling si Lord Jesus, nagpipreach siya ng kingdom, nagpipreach siya ng pagsisisi, nagpipreach siya ng forgiveness, ng pagmamahal, nagpapagaling ng may sakit, nagpapalayas ng demonyo, mabubuhay ng patay, hindi yun ang hinihintay nilang Kristo.
Iba ang hinihintay nila. Ang gusto nila ay yung literal na sila ay mapalaya mula doon sa kanilang uh, pagiging sakop noon, pagkakasakop ng imperyo ng, uh, ng Roma, Roma, ng mga Romans. Pero ito sabi ng Panginoon Jesus, masasamang mga lahi, masasamang mga lahi, sabi niya. Walang maibibigay sa inyo mga palatandaan except, ayan, maliban eka sa isa lang. Yung katulad ng araw ni Jonas, sabi niya, na siya ay kinain ng isda ng tatlong araw doon, siya namatay doon, or preserved siya doon, at siya ay muling niluwal. Kaya nga ito nangyari. Of course, alam natin yung kwento kay Jonas sa mga nagbabasa ng Biblia, ay siya nga po ay uh, dahil sa kanyang uh, disobedience, dahil sa ayaw niya nga ang preachan, ayaw niyang mangaral sa mga taga-Nineveh at mga Assyrians. Inutusan siya ng Diyos papunta ng Nineveh, mga taga-Assyria, dahil galit ang mga Israelita sa mga Ninevians. Ay mga Ninevites, lagi silang ina-assault, lagi silang binabandido, lagi silang sinasakop. Kaya ang panalangin nga ng mga uh, Israelita, maaari nga ay parang Sodom at Gomorrah, ay husgahan na o hatulan ng Diyos ang mga taga-Nineveh. Masasama sila. Kaya sabihin ng Diyos sa kanya, punta ka doon, preachan mo sila para magsisi sila. Eh siguro, kahit siguro nga ako po siguro, eh, parang ayoko ng ganon. Eh Lord, eh, dapat na sana ubusin mo yung mga yan eh. Masasama nila. Kaya siya napunta ng Tarsis. Sabi ng iba, ito ay Spain. So, para sumunod naman, nagbayad ng ticket, sakay sa barko. Kaya hindi lahat ng sumusunod, itong sumusunod eh. Palayo na pala, hindi papunta ng <laughs> Nineveh. Eh, nahabol siya ng bagyo. <clears throat> Dumating ang malalakas na alon. Kinampasampas yung kanilang sinasakyan barko. Nagbawas na yung mga tripulante ng karga, ala, tataob pa rin sila. Nakita nga nila si Jonas. Hanggang sila ay magpalabunan, sino ba nagdala ng malas? Kasi mga pagano yan eh. Kaya sabi nila, sino ba nagdala ng malas sa atin? Eh, nang nakakuha ng kanilang Dutch, ay oh, yung kanilang pinagpilian, eh si Jonas, sino ka ba? Eh ako isang Hudyo, ako'y alagad ng Diyos, ako'y tumatakas sa aking Panginoon. Siyempre, nagalit sila. Ano bang ginawa mo to sa amin? Dinamay mo pa kami. Kaya yung mga alagad ng Diyos dyan na nagdadamay na katulad natin, no? Ay uh, tingnan natin, baka tayo na po nagdadamay sa ating mga uh, kasambahay, sa ating pong barangay, sa ating bayan, sa ating bansa. Kasi baka ho nasa maling lugar tayo. Baka tinatakbuhan ho natin ang tawag ng Diyos.
Eto ngayon ang maganda. Ano gagawin namin para humupa ang bagyong ito at ang humupa ang mga hampas ng hangin na to at ng mga tubig? Ano sabi niya? Ay, tali niyo ako, tapon niyo ako sa dagat para kumalma ang dagat. Alam pala niya sa solusyon, alam niya solusyon, ayaw niyang gawin. Kasi siya takot din. Kung hindi ko alam, marunong din siya lumangoy. Maaaring takot din siya sa tubig. Ano lang, anin ko na lang ba na umakyat na lang siya doon sa may tuktok at tumalon siya? Naghanap pa siya ng damay, itali niyo ako, itapon niyo ako sa dagat. Eh, siyempre ayaw naman nito kahit pagano sila, naniwala pa rin sila sa deity. Mga animista yun, actually, hindi sila atheista. Eh di, ano, ganun pa rin. Uh, sinubukan pa rin, pa rin nila na tanggalan ng tubig yung barko, pero lulubog talaga sila. Kaya sa patawarin kami ng Diyos mo at ng Diyos namin. Huwag nawang ipagkasala sa amin ito. Kaya tinapon nila si Jonas doon sa tubig. Eh, pagtapon niya doon, kumalma ang bagyo. <laughs> Sa ng ganun, ano yung ikaw, ikaw yung nung umalis ka, umayos <laughs> yung grupo, kaya umayos yung trabaho. Ibig sabihin, na, nasa maling lugar ka. Ito mas, ang mas matindi. Di, nung ano na, <laughs> kumalma na yung bagyo, ito naman na yung malaking isda. Naniwala ako na hindi na to, bagamat alam ni uh, Jonas ang kapangyarihan ng Diyos, eh natakot din yun sa isda. Makakita ba naman ng napakalaking isda? Yung pinakamalaki yata, sabi nila sixty feet eh. Eh yung forty, ay thirty, uh, twenty by thirty nga eh, na feet eh. Kaya nang kumain niya ng kahit pwede naman kargahan niya ng thirty hanggang uh, isang daan na siksik. Yung isang tao lang kaya. Kaya yung nagsasabi na hindi imposible daw lunukin ng isda si Jonas dahil malaki, maliit lang, da, lang daw yung throat ng isda. Mm-hmm. <laughs> Posible nga, imposible nga ho ba? Eto na, siyempre, nung andyan na isda, maniwala, naniwala tayo, tumatakas pa si Jonas, pinipilit niyang kumawag-kawag para huwag siyang kainin ng mga isda. Sino ba naman gustong kainin ka ng isdang napakalaki? Pero wala siyang magawa dahil siyempre, hini, pagbuka ng bunganga nun, nashoot na siya sa bunganga. So, wala na siya. Submit na siya doon. Pasok siya sa loob. Pero sa loob, mga di natin alam kung saan punto doon, kung pangalawang araw, pangatlo, eh, na-realize niya, nagkamali talaga siya. Nagsisi siya, humingi siya ng tawad. So, na-preserve siya ng Panginoon, nagsisi siya. Then, yung same na isda na kumain sa kanya, dinala siya doon muli sa Nineveh. Yeah.
So kapatid, just in case lang, nakain ka na ng isda. Nasa sitwasyon ka ngayon na napakalaking problema. Hindi kaya ay isa kang wala sa lugar. Until such time that you realize na mali ka at humingi ng tawad sa Lord, magrepent at willing na sumunod. Ibabalik ka mismo ng Diyos using the same fish. Gagamitin niya rin yung fish na yan, yung problema na yan, yung sitwasyon na yan, para ibalik ka sa Nineve mo. Kaya pagdating ng isda doon sa Nineve, abay, pagbuka ng kanyang bibig, una, mga taga-Nineve, hindi naman sila believer ng God yun, di ba? Believer sila ng mga kwentong marami. Pero ito ngayon, pagdating doon, abay makakita ka ng isdang papalapit sa may dalampasigan, sa may aplaya, kita mo malaking isda, one. So yung nagdala niyan, paano pupunta? Hindi naman po, hindi sila pupunta kaagad doon sa gilid kasi baka sumayan. Then nung kaya na niya, kaya na niyang uh, ibuka ang bibig niya, binuka niya ang bibig niya, maring unti-unti o dahan-dahan. Tapos eto sa labas. Papalabas ang isang tao, hindi gumagapang, hindi hirap na hirap, kundi isang taong naglalakad palabas, basang-basa sa tiyan ng isda. Sa tingin niyo ba, hindi maniniwala ang tao doon? Baka sambahin nga yun eh. Baka sabihin nga nilang <laughs> Diyos-Diyosan yun eh. Di ba? Pero nangyari doon, nung mangaral ang Panginoong Hesus, naniwala, nanampalataya ang mga taga-Nineve, nagsisi sila at sila niligtas ng Diyos. Pero nagalit pa rin si, ano eh, si Jonah. Kasi gusto nga niya mamatay sana sila eh. Alam ko namang mabuti kayo, sabi niya. Kaya alam ko namang magsisisi sila eh. Kaya sabi ng Panginoon, sinumbatan ng Diyos si, ano eh, si Jonas eh. Kasi nung pinatubo niya yung halaman, tapos mamaya eh, kinain ng, ano, ng mga uod, nagalit si Jonas. Sabi niya, eh, katutubo lang, ba't pinatay mo? Kaya sabi ng Lord, concerned ka dyan sa halaman, pero hindi ka concerned sa napakaraming tao eh ka sa Nineveh at sa mga hayop nandun. Ibig sabihin, nung maging concerned tayo. Ang point doon, hindi naman ibig sabihin na hindi tayo maging concerned sa mga temporal. Of course, harapin natin yan. Pero bigyan natin ng priority ang mga bagay na eternal things. Amen. So, malapit na po ang Semana Santa, pag-alaala ng kamatayan ng Panginoong Jesus nung siya mamatay at muling mabuhay. The only signs na hinahanap ng mga Pariseo at ng mga Saduceo, no, ng mga Eskriba, I should say, Sabi ng Panginoon, wala nang ibang signs na ipapakita sa inyo. Bakit? Nakita na nila yung signs na iba eh. Nangaral ng with authority, sumunod sa kanya ang mga masamang espiritu na lumayas, gumaling ang mga tao na alinhan ng demonyo, gumaling mga may sakit, nabuhay ang patay, naglakad sa ibabaw ng tubig, pinakain ang marami, yet ayaw pa rin nilang maniwala. Pero sabi niya, ito na lang sign nito. Dito kayo hahatulan. Kapag hindi niyo pinaniwalaan na si Jesus ay muling nabuhay, wala na talagang pag-asa sa inyo. Kaya ngayon John three sixteen eh, huwag dapat hanggang sa sixteen lang. Dapat hanggang twenty yun eh. Basahin po natin. O fourteen, diretso yun. Kasi sinasabi doon, ito ang magandang balita. Sabi niya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not or will not perish. Sabi niya, will not perish, sabi niya. But have an everlasting life. And ang ganda po yun. Talaga pong totoo yun. Kaya ang sabi niya sa verse nineteen, at dito hahatulan ng tao, dumating ang liwanag, pero minahal nila ang kadiliman. At ang mga tumanggi kay Kristo, sabi niya, ay hinahatulan na. Bakit? Kasi pumunta siya sa kanya, hindi siya tinanggap. Sa John one ten. Kaya nga sino man sa kanya sumampalataya at tumanggap, ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos through faith. Sa Romans ten nine, sabi niya, pag kinonfess mo sa puso mo na si Jesus nga ay Panginoon at siya namatay at muling nabuhay, ikaw ay maliligtas. Kasi yun po yung susi eh. The only signs that will give us the power to be to save us, it has the power to save us, ay yung gospel na hindi kinahiya ni Pablo, Romans one sixteen. At hindi ko kinakahiya ang ebanghelyo. Sabi niya, dahil ito ay kapangyarihan ng Diyos sa ikakaligtas ng mga sumasampalataya, una sa mga Hudyo at sa mga Hentil. Kapatid, huwag na kayo maghanap ng maraming signs. Hinihilingan po tayo ng Diyos ng pananampalataya sa nangyari sa Kalbaryo kung saan ang Kristo ay ipinako sa krus, namatay at muling nabuhay sa ikatlong araw. The only signs na magbabago sa iyo, at ito'y magpapatunay ngayon, if you have the resurrected life, the manifestation of being born again, the manifestation of Second Corinthians five seventeen, the new creation po tayo. At pag new creation po tayo, magpapatuloy tayo sa buhay ni Kristo dito sa lupa. At tayo po sana ang magdadala ng liwanag at ng ilaw. And lastly, sa araw po ng pagtitika, nataon po ay mga pangyayari sa ating bansa. Hinihiling po ng ating po salita ng salita ng Diyos, First Timothy chapter two, uh, verse one to four. Panalangin natin ang ating mga namumuno sa atin. Sa Romans thirteen one, na tayo ay pasakop sa kanila. So yun po ang priority na pangikialam natin sa gobyerno ay ang ating pong papanalangin para sa kanila. Pangalawa, ang ating pagpapasakop na gawin po yung tama.
Ngayon po, tungkol naman po dyan sa kung makikialam ba tayo, hindi. Abay, makikialam po tayo. Sa panalangin na lang po, nakikialam na tayo eh. And of course, ang ating pong, ang pagkaiba lang po ng mga Kristiyano, ng mga mananampalataya, hindi po iyan ang priority ng buhay natin. Pero kasama ang hinaharap natin sa buhay na to. Kaya kung maglabas ho kayo ng inyong saloobin, ay sa Christian way of telling it so, hindi ito para lalong paguluhin ang daigdig natin ang ating bansa, kundi para pagkaisahin tayo sa panalangin at gawin ang tama. At ang mga Kristiyano sa panahong ito, hindi tayo po yung nagdadala ng sunog, kundi ng liwanag sa ating pong mga kababayan. Hindi rin po ako naniniwala dyan, so hindi tayo makikialam. Wala akong ganun. Nakikialam po tayo, higit sa lahat sa panalangin. Ang buhay na binago ng Panginoon, ang resurrected life na binigay sa atin ng Panginoon, ay nagdadala po siya ng kapayapaan, pag-ibig sa ating kapwa. Eh, kung Kristiyano tayo, huwag naman na tayo, tayo pa yung mga ano, yung naninira tayo, tapos nagiging judgmental tayo. Naniniwala akong oo, huwag ko tayo makialam dahil sa mga bagay na nagsasalita lang tayo na wala tayong mga pruweba. At kahit may pruweba tayo, kung hindi naman tayo yung tao na dapat ay magsalita, huwag na po. Kasi hindi ho tayo nakakatulong. Ngayon, kapatid, sa nagsasabi na mythology lang po ang muling pagkabuhay ni Kristo, nasa inyo po yan. Kung hindi po niyo pinapaniwalaan na imposible ang isda na yan ay kainin si Jonas, nasa inyo po yan. At ang sabi po ng iba, si Jesus hindi raw po muling nabuhay dahil hindi naman daw po totoong namatay. Yung una, ninakaw, sabi nila. Pangalawa, nag-resuscitate. Ano ba yan? Resuscitate. Ayan. Yung bang parang nawalan ng malay, tapos nagkamalay, kunwari ay nabuhay na maguli. Pero ang nagpapatuloy na siya muling nabuhay, mga kapatid, ay ang mga buhay ng mga taong dati ay patay sa kabutihan, ngunit muling binuhay ng Diyos sa paggawa ng kalooban niya. Ito po yun. Kaya naniwala po kami na mas mabuting paniwalaan ang resurrection ng ating Panginoon dahil tunay na nagbabagong buhay ang mga taong sumasampalataya sa Kanya. Magandang tanghali, magandang oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa po sa araw po ng pagtitika, sa araw po ng pag-alaala ng kamatayan ng ating Panginoong Jesus, ang huling tanda at iisang tanda, palatandaan na hinahanap ng tao at dapat paniwalaan, at pag hindi na piniwalaan, wala na pong pag-asa sa buhay na yan. Dahil ang hinatulan mo ay ang iyong sarili. Ngunit habang buhay ka pa, patuloy kang binibigyan ng Diyos ng pagkakataon, sampalatayanan ang mabuting balita ng ating Panginoong Jesus. Amen. God bless you po at nawa po ay tulungan tayo ng Diyos sa ating pong pagpatuloy sa buhay na to. Amen.